Magandang umaga po. Ito po yung inyong Nanay Claire. Tayo po naman ay gagawa po ng bulaklak, flower arrangement. Ito po sa lola ni Shane. Ngayon po ay pakikita ko po sa inyo yung paggawa. Ayan. Lagyan po natin ng toothpick para po hindi maghiwalay. Ayan po. Nilagyan ko po siya ng plastic. May plastic na po ito pero nilagyan ko pa rin siya ng plastic. Para po itong tawag dito. Ito pong ano, hindi tumulo. Ayan. Tapos, manguha po tayo ng ano, ng ang tawag dito, pine tree na malalambot po naman siya kasi kakaunti po yung kanyang itong green na ito. Eh, wala po tayong panlagay dito sa tabi. Kaya ito po, oh. Ayan po. Atin pong itungo-tungo para kita po ninyo. Ayan. Ito po, lalagay po natin dito sa pinakagitna. Kasi para hindi po kita itong pinakabasket. Ayan. Ayan. Para po hindi siya kita. Lagyan po natin ng mga paikot na green. Ayan po. Kasi ito pong basket ay parang oblong. Kaya pakikita ko po sa inyo itong tutorial po nito ng ano ay paggawa po ng bulaklak. Ayan. Para po bibit-bitin na lang. Hindi po kita yung ano, hindi po kita itong loob. Ayan po. Buti na lang po't may dahon na po ang ano, ang pine tree na malambot. Ayan po. Napakamahal po kasi dito ng mga ano, mga bulaklak, mga pang-arrangement. Ayan. Tapos lagyan din po natin sa gitna. Ayan. Para po, parang siya punong-puno.
Para po hindi kita yung loob. Ayan. Kahit po yung ano, yung pong gapang na pine tree na nakapag-decorate na po ako noon. Ayan. Para siyang nasa garden. Garden of Eden. Ayan. Bali, dalawa po itong gagawin ko. Ayan po. Hindi na po kita yung kanyang loob. Ang bigat. Ayan. Tapos po lalagyan po natin siya ng rose na kulay. Pasok yung aking. Ayun, may wagang gunting. Ito po yung gagawin nating white and yellow. Ayan po. Tanggalin po natin yung ibang para po. Gagawin na lang po natin siyang pabilog. Hindi natin po palalampasin sa lalagyan. Sa hawakan. Ayan. Para po may ano siya. Ayan po.
Hindi na po natin tatanggalan ng maraming dahon para po parang puno. Kasi malaki po itong basket. Malaki po itong basket. Kaya, uy, nalalaglag. Ayan. Ayan. Isang dosena na po itong puting ito. Ayun po, ano po nito ay white. Eh, yellow. Ayan po.
Lagyan na po natin ng baby's breath.
Ay, babali pa. Pangit po nitong baby spray eh. Oh, lumang-luma na. Ayan po. Tapos po lalagyan natin ito.
Ayan po. Done. Ayan po. Ayan po yung ginawa nating flower. Ayan. Ayan po, ayan. Flower. Ito po sa lola ni Shane. Kaya hanggang dito na lang po. Pinakita ko lang po sa inyo yung paggawa po ng bulaklak. Ayan po. Napakabilis po naman gawin. Bye-bye po. Thank you po.